Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, nineteen point two million pesos na halaga ng marijuana kush nasabat sa West Philippine Sea. Higit fifty-six thousand na pulis at security force ipapakalat sa Undas. Cargo truck sa Quezon nagliyab, driver patay, lima sugatan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nasabat ng Philippine Navy sa tulong ng P D E A at P N P ang tinatayang nineteen point two million pesos na halaga ng hinihinalang marijuana kush na palutang-lutang sa bahagi ng West Philippine Sea nitong Oktubre twenty. Habang nagsasagawa ng patrol sa Sabina Shoal, nakakita ng itim na duffel bag ang mga tauhan ng Navy. Sa pagsusuri, natuklasang naglalaman ito ng tatlumput dalawang pakete ng tuyong dahon ng marijuana na may bigat na labing-anim na kilo. Dinala na ang mga nakumpiskang ebidensya sa pasilidad ng Navy sa Puerto Princesa para sa dokumentasyon at investigasyon kasama ang P D E A, saka ito turnover sa P N P Forensic Unit para sa pagsusuri. Aabot sa fifty-six thousand twenty-three na pulis at mga tauhan mula sa iba't ibang ahensya ng seguridad ang ipapakalat para tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa paggunita ng Undas sa Nobyembre uno at dos. Ayon kay P N P Information Officer Brigadier General Randulf Tuaño, twenty-five thousand three hundred fifty-nine na pulis ang itatalaga sa five thousand one hundred seventy-five na sementeryo, memorial parks at kolumbaryo sa buong bansa upang mapanatili ang kaayusan sa All Saints at All Souls Days. Dagdag pa ni Tuaño, makikiisa rin sa seguridad ang eight thousand two hundred sixty-five na personnel mula sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard. Tinatayang twenty-two thousand three hundred ninety-nine na force multipliers tulad ng Barangay Public Safety Officers at miyembro ng N G Os ang nakatakdang tumulong. Bukod sa mga sementeryo, magbabantay rin ng mga pulis sa mga pantalan, paliparan, bus terminals at iba pang transport hubs bilang paghahanda sa dagsa ng mga biyahero. Magtatayo naman ang P N P ng five thousand two hundred ninety-three na Police Assistance Desks at one thousand six hundred sixteen na Motorist Assistance Centers sa buong bansa upang mabilis matulungan ang publiko. Isang nasawi habang limang sugatan matapos mawalan ng preno at sumabog ang isang tanker truck sa Maharlika Highway sa Barangay Malinao pasado alas sais trenta ng umaga nitong Lunes. Ayon sa Atimonan Police, nasawi ang driver ng truck habang nagtamo ng third degree burns ang tatlong estudyante at dalawang tricycle driver. Dinala sa ospital sa Atimonan ng mga sugatan at inilipat sa East Medical Center sa Quezon City ang mga estudyante dahil sa malubhang natamong sugat. Ito na ang ikatlong insidente sa lugar sa loob ng tatlong buwan dahil na rin sa palusong ang kalsada at itinuturing na accident-prone area. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.